One day you'll be so rich that you will give me the money.
No, one day if I get rich, I will go bonding with you.
<laughs> Oo, talaga. Thank you.
When I visit Manila, I'll go always in your house.
Promise, ha?
<laughs> Opo.
Lagi mong binabantayan nanay mo?
I actually enjoy it po.
Ah, okay.
<laughs>
Your mom's so gentle, eh, no?
Opo.
Hindi ko alam kung anong kailangan sa boxing.
Uy, yan, Everlast. Oh.
Anong wala tayo sa boxing?
Actually, and we need gloves.
Gloves saka ito.
May gloves ka pa ba?
Ito, wala tayong ganito.
Actually, punit-punit na yung gloves ko. Meron na po actually, pero I don't have gloves.
Ah, meron tayong ganyan.
Okay, go. Pick your glove.
Because I've been using the same gloves for the past 6 years.
Oh, you give it to me, ha? That's your, ano, pamana to me.
But ano, punit-punit na po.
What? Okay lang, para pag super famous ka, nasa akin yung first gloves mo.
Okay. May weight pala yan. May 12, 14, 16.
Bakit may weight siya sa loob?
This means for sparring. Pwede mo rin to gamitin for bag work po.
You get everything you need, ha?
O, ikaw pumili.
Wala kaming alam.
<laughs> Wala akong kaalam-alam sa boxing.
Huwag ka na mahiya, Eman. Sultan, ikaw na lang.
12 ounce. Pwede po tayo mag-ask dito.
Sultan, Sultan.
Asan po yung 12 ounce? Sila po yung
Saan ba yung nagbebenta? Pag may lock, maganda o hindi?
Apo, ay additional din yung support sa wrist.
maganda para di po ma-injured.
Ah, may lock na.
Okay na po to.
Okay, ito. Ito, okay din.
Para saan?
Okay rin.
Coach, para saan to?
Mitts.
Mitts po yan.
Mitts.
Para sa coach po.
Oh, we'll buy him also, di ba? Meron siyang ganyan.
Opo. Bill, meron ka, coach?
Gusto mo mag ano?
Meron ka mitts?
Okay pa, yung mismo gusto mong kumuha ng bago, kuha na tayo ng bago na.
Okay.
Si Haida naman magbabayad.
Kailangan ka match nun.
Black and gray.
Wow, sexy.
Tayong ganito? Ah, yung dalawa.
Single.
Meron tayong ganyan. Pares po dito yung dito.
Tama ba yan?
Black gold.
Uy!
Matching sa gloves mo.
Michelin shoes.
Sige po. Training bag.
Pang tennis yata ito.
Pwede rin po yung mga ganito. Kasi kasagaran po, may gloves, may hand wraps po yun.
Kailangan may lalagyan.
Oo.
Meron kayo nung merong lalagyan ng sapatos. Yung may sa side, doon muna papasok yung sa ano. Ito maayos para yung sapatos, dito malalagay sa baba.
Sige.
Saka yung pampalit na tsinelas. Meron kayo nung recovery slides.
Meron sa office. Sa baba.
Sa opos, yan. Tapos meron kayo nung knapsack para sa basang damit, yung pinagpawisang damit. Ayos. Okay.
<laughs> Meron po.
Ayun, UFOs.
Maganda po din.
Ito 45. Tapos kailangan ko ng outdoor running shoes pang jogging.
<laughs> Shopping time. <laughs>
Shopping time!
Something for ano, training lang.
Ano mo? Ano, wala ka?
Actually, just wait.
Gusto mo yung telang ganito na parang jersey? Gusto mo cotton?
Mas maganda rin po cotton. Para something na absorbent.
Cotton. Eh, this is cotton yata eh. Ito, cotton.
Ano, mapagmahal masyado sa akin. <laughs>
Ano? Ano nangyayari?
Hi guys, shopping tayo.
Yan.
<laughs> Joke lang.
Enjoy! Wala sila ng running shoes, so ang kailangan pala sa boxer. Anong kailangan ng boxer na shoes?
Yung something light and flexible po.
Light na, flexible pa.
Uy, running shades pala para hindi ano.
Running shades, yes, come here.
Let's go, let's go. Gusto ko yung ano. Yan kasi number one problem ko din pala sa umaga.
May running shades kayo?
Running shades po, meron po tayong
Okay, okay lang siya. Ito, nagustuhan ko to kasi ano.
yan, maganda na po. Gusto mo po white? May white naman po na.
Sige, bagay po sa ano ko.
Ito na? Why do you call it running? Because it won't fall?
Hindi naman siya mag-worry na malaglag po since may rubber po siya. Which is yung kumakapit po pag na.
Ah, okay.
Thank you, ma'am. Thank you.
You're welcome.
Thank you so much.
Ano ba? Sino ka? Can I carry you?
Thank you po. Thank you. <laughs> Thank you.
Can I carry you? Mabigat. Try.
Para sa baby.
Ayaw niya. Gusto natin Sultan. Let's go! Ganyan. Eh, Oakley naman yan. So maganda siya talagang level quality. <laughs>
Kala ko tag 500.
Walang ganon. Sa Manila, wala nang ganon. Pero at least, di ba, he deserve naman niya. He worked so hard. You're welcome, sweetheart. Okay, thank you. Hi, good evening.
Kanina pa po kayo nandito?
Makapal din to eh. Tingin ko gets ko yung sinasabi niya kasi after daw nila magtakbo, may shadow boxing, so kailangan, oo.
Shadow box. Magalaw ko. Yan, okay na po yan.
Oh, okay na?
Ito yung parang free running pero makapal.
Kasi actually, ito yung mga sapatos na ginagamit ni Daddy. Kahit hindi siya masyadong anong design.
40. Oh.
Yung nagustuhan ni Daddy, walang pumipigil sa paa niya. Kumbaga magaan yung ano niya.
Ah,
Opo, magaan yung ano.
meron ba kayo ng anim na puti?
This one, sir.
So we